Francesca Ray napaiyak sa offer na collaboration sa kanya ng sikat din na rapper na si Gloc nine. Napaiyak at di umano makapaniwala ang tinatawag na anak sa labas di umano ng King of Pinoy Rap na si Francis Magalona, na si Gail Francesca Ray sa balitang inofferan daw nito na makipag-collab sa isa sa mga kilalang the best Filipino rapper of all time na si Gloc nine. Ito ay siyang kwentong kumakalat ngayon sa social media dahilan kaya nasasabi ng mga ilan na netizens sa social media na mukhang sumisikat na nga si Gail Francesca Ray matapos nitong ipagsigawan na nasa dugo niya ang dugo ng tinaguriang King of Pinoy Rap. Ayon kasi sa kwento ay nakikita umano ni Gloc nine ang tinitingala niyang hari sa pagrarap at iniidolong si Kiko, sa katauhan ng bunsong anak nito na si Gail Francesca. At sa husay nito sa pagkanta ng hit rock songs ng sinasabing ama nito dahilan kaya binigyan umano niya ito ng isang offer. At dahil syempre isang Gloc nine na ang nag-offer ay di umano mapigilan ang matuwa ni Gail Francesca, kasi nga ay di nito akalain na makakatrabaho niya ang alalay ng hari sa pagrarap na mismong ang nasabing rapper ang bumansag sa sarili bilang kanyang title. Ayon pa sa karagdagang kwento ay ikinatuwa din daw kasi ni Gloc nine na may nagpupursige para maipagpatuloy ang legacy ng iniidolo niyang si Francis M at para muling maiangat ang rap industry na kung saan ay ang legendary rapper ang siyang naging inspirasyon ng karamihan noon. Ayon naman sa ilang netizens ay kung totoo man ang balitang ito ay patunay lang ito na tinataglay ni Gail Francesca ang talentong naghatid sa kanyang ama sa tuktok ng tagumpay, bagay na siya naman ang maaring sumunod. Marami din ang nagsasabi na kitang-kita din talaga kay Gail Francesca ang willingness niya na maipagpatuloy ang nasimula ng amang si Francis M kaya nga palagi itong kumakanta-kanta kahit sa mga maliliit na bars para mapanatiling nakatatak ang mga kanta ng nasabing ama sa isipan ng mga tao lalo na sa mga henerasyon ngayon. Sa ngayon ay wala pang kasiguraduhan kung may katotohanan ang nasabing kwento at kung mayroon man ay ibig lamang sabihin nito ay nakuha talaga ni Gail Francesca ang husay ni Francis Magalona pagdating sa pagkanta at pagrarap kaya unti-unti na siyang nadidiscover.